Well, mga ka-followers, ang gagawin lang po natin, kukunin yung kanyang gel sa loob mismo ng, uh, ito yon. Huwag niyong isali yung balat dahil uh, ayun pa, meron hindi nakakairita yan sa ating uh, stomach. Yung mismo lang yung gel ang uh, kukunin, mga ka-followers natin. Uh, ito yon. Tinatanggal ko yung gel niya mismo at uh, yung green, at uh, tanggalin mo yan dahil hindi ho yan maganda sa ating malusog na pangangatawan. Okay? Merong mga pag-aaral na hindi ho maganda. Kaya ito lang po. Idedirekta ko na lang ilalagay dito sa ating, i-blend ho natin yan eh. I-blend natin uh, yung nasabing aloe vera. Uh, tatanggalin lang po natin yung kanyang green na balat. Yung balat niya, huwag niyo rin itapon. Number one man niya na insect repellent. Ha? Pwede natin yan i-blend. At saka yan yung ating i-spray dyan sa mga langgam, yung may mga ipis, natatakot ho dyan sa kanyang uh, amoy ng uh, nasabing uh, sabila, mga ka-followers. Sandali ha, medyo mahirap-hirap. Okay, nandiyan na. Yan, okay. So, dalawang pamamaraan nito ang ating uh, ituturo dyan sa inyo sa lahat nating uh, mga tagapanood ng ating uh, i-expose ngayon na halamang gamot. Okay, nandiyan na. Tapos, hahaluan ho natin ng saging na saba. Yun, yung saging na saba, napakataas po itong potassium at uh, malaking maitutulong sa ating puso, mga kaibigan. Okay? Ito yung natural na sugar na fructose na pwedeng magagamit para sa ating mga may karamdaman. Kasi itong gamot na ating ibabahagi ngayon, ayon pa sa tradisyonal na pag-aaral, nakakatulong ito para sa may mga diabetes. Ganun rin yung may mga hypertensive, external and internal ang gamutan na ating ibabahagi ngayon sa ating mga taga-subaybay. Yan na po. Tapos yung pipino, Hugasan lang ng maigi, huwag niyong babalatan dahil napakataas ang magnesium niya dito sa balat, mga kaibigan. Kung meron kayong activated charcoal powder, ibababad lang niyo siya sa loob ng labing limang minuto. Abangan yan sa aking uh, ibang video, yung nasabing abilidad ho ng uh, activated charcoal powder. Okay? So, pahaba yung pag-i-slice at uh, saka i-slice natin na maliliit. Uh, ito yung uh, magandang uh, epekto. Sandali ha. Yun ay po. Okay. So, nandyan na. At saka, lalagyan natin ng uh, tubig. Kasi ayaw tatrabaho yung blender. Ito ang katabang-tama, mga isang basong uh, tubig, okay na yan. At saka, imimix natin. Kaya na rin, yung antioxidants, ha? Ito yung uh, turmeric powder. Ah, lagyan mo ng isang kutsara o diba, dalawang kutsara ilalagay mo. At uh, malaki ho yung maitutulong. Sa pag-aaral doon sa India, yung nasabing mga kombinasyon natin, ito ay malaking maitutulong. Okay? So, ang gagawin natin yan, i-blend lang po natin. Yan, i-blend lang po siya. Saka, yan yung abilidad ng uh, nasabing kombinasyon. Okay? So, tingnan mo kung insakto na. Stop na po natin yan. At uh, yun. Pwede mo yung mas better at ma maganda yung kanyang epekto, mga ka-followers, kapag uh, yung pagising mo sa umaga, mga tagapanood, inuman mo siya. Napakaganda po yung kanyang abilidad sa nasabing itong ating ibinahagi ngayon. Okay? So, enough na yung isang baso, inumin mo yan at malaki pong maitutulong para sa ating malusog na pangatawan. Ang sarap talaga, mga uh, ka-followers, ang kanyang abilidad. Sakto ho, walang asukar ito ha, kasi yung ginamit natin natural na sweetener, yung nakukuha doon sa saging, fructose ho. So, maganda sa puso, nakakatulong ho na pang-detox sa ating uh, tinae, At gayon na rin, nakakatulong para sa ating mga kababayan. Ibahagi mo sa ating mga ka-followers kayo nanonood dahil ito'y napaka-mainam. Okay? Nakalimutan natin yung kalamansi. Ah, pwede natin haluan siya ng kalamansi para mas mataas po yung vitamin C niya. Hmm, ihalo natin. Nahuli. <laughs> Be sure lang po itong kalamansi. Huwag nyo isali yung kanyang buto kasi ayon pa sa pag-aaral ng traditional, nagdudulot ho ng acidity pagkatapos ng labing limang minuto. Okay? So, tested, proven.